Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang iniiwasan na nga po ng Golden State Warriors na tumira ng 3-pointer. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang pagbabalik ng backup center ng Los Angeles Lakers. Pagkatapos nga po mga katrops na manalo ang Golden State Warriors sa kanilang huling game laban sa Spurs, ay marami na nga po mga fans at NBA analyst ang nakapansin sa magagandang adjustment na ginagawa dito ni Coach Steve Kerr. At isa na nga po dyan ay ang hindi na nga po nila pagpuwersa sa kanilang mga sarili na tumira ng napakaraming 3-pointer sa pagkakaroon lamang nga po nila dito ng 27 attempts, malayong malayo sa kanilang average na tira sa 3-point line. Yes, pinilit na nga po talaga ni Coach Steve Kerr ang kanyang mga players na sumalaksak sa ilalim ng basket at kumuha ng mas mataas na percentage na makapagtala ng puntos upang hindi na nga po sila masyadong mag-struggle. Maliban rin nga po dyan ay mas binabad at nabigyan na rin naman nga po ng mas madaming playing time si Klay Thompson sa kanilang laro ngayong araw laban sa Spurs. Kaya dahil nga po naging epektibo ang ginawang adjustment na ito ng Golden State Warriors, ay nararapat lamang nga na po na gamitin ulit nila ito sa kanilang mga susunod na game habang wala pa sa kanilang lineup si Stephen Curry, lalo na sa kanilang next game laban sa mainit-init na koponan ng Dallas Mavericks na kakagaling pa lang sa tatlong magkakasunod na panalo. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang pagbabalik ng backup center ng Los Angeles Lakers. Sa kabila nga po mga katrops ng mga nakuhang panalo ng Lakers sa kanilang mga nakalipas na laro, ay inamin pa rin nga po ng kanilang team na kailangan pa rin naman nga po nilang magpalakas at mapa-improve ang mga ginagawang play ng kanilang lineup upang sa ganon ay magsunod-sunod ang kanilang panalo bago pa man magtapos ang regular season. At sa kaswertehang palad rin naman nga po mga katrops, ay mukhang sunod-sunod na rin naman nga po ang pagsilabasan ng mga magagandang balita patungkol sa kanilang kupunan. Sa katunayan, pagkatapos nga pong lumabas ang balita nung nakarang araw na inaasahan ng magbabalik sa kanilang team sina Gabe Vincent at Jared Vanderbilt, ay sinundan na rin naman nga po ito ng pagkalat rin ng balita na malapit na rin naman nga na po ang paglalarong muli ng kanilang backup center na si Christian Wood. Kung inyo nga pong matatandaan mga katrops, nagtamo nga po si Wood noon ng injury sa kanyang tuhod na siyang rason bakit nawala ito sa kanilang mga nakalipas na laban. Ngunit as of now ay maganda rin naman nga po ang progreso ng recovery nito at expected na nga po na makakapaglaro na siya next week kung maganda ang resulta ng gagawing pagsusuri sa kanyang nadaling tuhod.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.